Mainit pero yung katawan.
Mm, hello, good morning. <clears throat> Gala na naman kami sa aming hacienda. Busy ang mga sasakyan namin ngayon. Ayan oh. Hmm, tingnan nyo, busy. Hmm. Mag-hi ka muna. Mag-hi ka muna.
Good morning! Good morning, Philippines! Naglalaboy na naman ng mga lola nyo. Ay, doon na sila dumaan sa ano, hindi na sa, hindi na sa lupa, doon na sa semento, hindi dadaanan natin ah.
Ang baho ng... Mm-mm. Kasi mabigat ang ano eh, mabigat yung karga.
Saka siguro parang hindi na magtapon-tapon.
Mm-mm. Mabigat parang hindi na mag-ano ba. Tubig yan eh, di ba? Tubig yan yung laman ng truck.
At saka para mas malapit, hindi na sila iikot doon.
Ilagay doon sa aming ano, pinapagawang lake.
Gaganon pa doon.
Yan oh, yung mga truck malalaki oh. Kita nyo? Yan.
Hmm.
Yan. Lalaki ang truck. Yan oh. Yan.
May van din ang galing, oh. Talaga nakakadaan ng mga ganyan na sasakyan, ano, oh.
Yan. Andun pa sa kabila.
<clears throat> Ito mo yung van.
Yan oh. Yan pa ang van oh. Paparating. Yan. Yung aming manager dyan. Oh, nakasakay. Yun pa may isang truck pang parating. Busy ngayong umaga ang mga trabahante. <clears throat> Ganda dito, akala nyo. Yan no. Malawak ang aming hacienda. Mga puro building doon. Yan. Puro building. Diba? Halika kayo mga abyan, samahan nyo kami sa aming hacienda. Maglalakad tayo. Lakarin, ikutin natin. Ayan na ang van, oh. Paparating na, oh.
Oo nga, no? Saan siya galing?
Ayan, oh. Hindi nyo nakita.
Saan siya lumusot?
Ayan, oh. Yan ang van.
Oh, gata mo, galing siya Mira, no? Tapos dito na siya dadaan.
Oo.
Ay, baka, yan yung nakita natin doon sa bahay, di ba? Doon sa may, may anong tawag doon, no?
Ah, ah. Hmm. Doon din sa may ano, sa ginagawang ano.
May ginagawang lake, no?
Oo. Yan ang van.
Hmm.
Tapos yun naman ang mga bakho. Yan. Yan bakho.
Dapat na siya lagay. Nakaraan na siya dito.
Yan.
Nakadiretso na siya. Galing siya doon, no? Sa may kalsada mataas na yun, no?
Oh. Puntahan natin kaya doon.
Sige, punta tayo.
Eh, ano namin ano, talagang,
Bisitahin namin asyenda namin doon sa bandang dulo. At maraming pumapasok.
so, yan. Parang, nagtataka kasi kami, maraming pumapasok na mga sasakyan.
Maraming, ano eh, maliit na sasakyan na yun, oh, nakadaan doon.
Kaya,
Ang liit ng gulong nun.
bisitahin namin hanggang dulo yung ano namin.
So,
Baka eh, kung sino-sino lang ba ang makakapasok. Kaya, samahan nyo kami sa pagbisita ng mga, ng aming hacienda. Ba?
doon, sa, doon din pupunta yung sasakyan ng puti rin. Yun, no?
Doon sila din, oh. Oh. Ah, ito yan.
Sumunod siya doon. Yung... Eh di dapat dito tayo dumaan dahil dito dumaan yung van eh.
Saan tayo dadaan?
Dito, pag ano.
Diyan ba dumaan ang van?
Oo, dito dumaan yung van. Hindi ba nakita yung van na puti?
Pero, oo, parang, parang, doon yun, o doon, o, doon.
Dito nga ba o doon? Hindi, dito kasi ito ang landas oh.
Asaan? Hindi, dumiretso, hindi naman yan makakakyat dito, o, tingnan mo.
Dito, dito. Hindi, pababa naman eh. Hindi mo paakyat eh. Ano kaya, dyan ba o doon?
Doon yan sa dumaan, oh.
Doon ba dumaan yung van?
Halika ba?
Parang dito eh.
Halika. Hindi, nakita ko yun ang van eh. <clears throat> Ganyan na dumaan.
Parang wala namang daan dyan. Ah. Para ito yung landas eh. Ah, ito nga, dito nga. Dito dumaan yung van. Pag ganyan yung landas oh.
Eh, sabi, eh, sabi ko na sa iyo eh. Ayun, oh, may, ala, may daan, oh.
Ay, ito nga yung mga alaga ko. Pinalabas ni Madam to eh. Baka tumayo sa garden. Hindi ko naman natignan ng garden kung may tao. Hmm.
Hindi pa kayo nag-ano ng pera?
Baka kami nagdampot ng pera.
Ay, sa akin, hindi pa rin ako nakadampot ng pera.
Nakita ko na yun.